Mga idol, tapos na ta mga idol, no. Ang ato na lang kwaon mga idol, kuan na lang. Ah, paklay. Ang atong atong kwaon karon. Amo ni atong palibot karon diri sa atong merkado, no. Sa Langihan, Butuan City. Mo na yung merkado sa Butuan City. Dako kay mga idol. Isdaan pa rin mga idol niya dito dahil karnihan. Oh. <laughs> Ayan. Na atong kaila diri mga idol naglisod og lakaw. Oh. <laughs> Atong gukdon. <laughs> Eh atong interviewhon. <laughs> Ah. Oh. Hi, Day. Atong Inday ato na pong ano ni kay murag tapos na gid akong mga ako mga hakutonon mga idol. Na <laughs> naglisod lakaw. Si Lola naglisod lakaw. Lola nga bata pa. Mm. Nasa sa complain nga si Bibi. Kaya na suki eh. Bibi, support. Muna. Ya tapos tabok ta sa pikas, tabok ta. Atong vlogger nga, usa tayo nga sa channel long?
My name is Rolando Del Rosario. Please follow and share. Langihan Public Market, Butuan City, vlogger.
Jawo. Nag baligya sa isda.
Namaligya ko diri isda mga lodi para sa atong future.
Nya pilang Yawa.
Future ng mga anak.
Pilang kilo ato isda dong?
And then sa wala pa nakapalo sa atin mga page at sa ating mga follow muna. Baka paluin pa kayo ng iba.
<laughs> Ah. Yawa.
So yun mga lodi no. Ito nga pala yung kumpare ko. Tahimik pero mapanganib.
Ah, siyempre gwapo. Papangalan mo gwapo.
At sa mga nagigiliwan sa ating mga video, mga Lodi, Rolando de Rosario, puntahan niyo ang bahay ko. Napakaliit pero napakasaya.
Ah. <laughs> Ya, atong i isusukat to mga idol ha, ato to subscribe to mga atong iyang channel.
I-follow ninyo, meron tayong eighteen K followers. Nagsisimula pa lang, hindi pa tayo sikat, nagpapasikat pa lamang. Ah.
Wow, yawa. Hi. Okay.
Ang bilis na magsalita, parang ratatat, ratigo. Hindi mapigilan ang baba dahil sa ginigiliwan na pangit. Eh.
Vlogger nga eh. Mo na tinatawag na vlogger.
So yun mga Lodi, kung nabubisit kayo, scroll nyo na lang to.
Sabi mga idol, alasan ko sa akong mga akong akong amigo nga vlogger, malamig ba ba eh. Tagalog ba kayo mga idol? <laughs> Oh. Sorry be.
Ora dong be, sabuat kay nimo oy.
Hmm. Wa man kitong pangit ito gani hinabi sa video nako. Ikaw na mga gwapo. <laughs> Ah, graay.
Mga vlog sa mga gwapo lang sa mga gwapa.
Oh, mga gwapo, mga gwapa. Ay, Inday.
Ay, ay, apil imong now.
Apil, na apil man bibi.
Ah, dili ka gwapo.
<laughs> Naapil akong naong yatay. Wala, wala na biyos ni. Naapil bang naong.
Padala na ramon di ay.
Hmm? Vlog. Vlog. Ako pa nang edit. <laughs> Nangutana si Inday mga idol kung nag-vlog pa ba ko? Aw, nag-live. Ingon ko nag-vlog. Edit pa nato ni. Edit niya mura kabalo mo edit dira ba? <laughs> Ko mga idol kay tungod kay bago atong cellphone niya kuan kalimot na mo ko ato. Na na, na likod basta sa day. Atong kwaon ro mga idol. Kuan na lang, paklay na lang tapos makauli na ta sa balay. Pag uli sa balay, mag-video na punta dito. Magpasikat na punta sa atong mga silingan, no? <laughs> Magbuot nimo nga singer man ko.